Yo, tama ano.
Ito naman yung isa.
Baka mo.
Ako muna.
Tatagalin mo to?
Hindi na.
Yo, yo, magagaya tayo ng sibuyas. Eh, sibuyas ba? Ano? Kamatis. Para masarap sa sa Ito, gagayatin ko, sibuyas. Magluluto tayo ng sinigang na baboy. Yan. Ilan?
Dalawa lang.
Dalawa lang.
Ito mga idol. Hugasan ko muna po yung sili. Para masarap-sarap. Ito po sili mga idol. Pang, pang sinigang. Hindi pwede itutok electric pan sa atin. Ito mga idol, tapos na ako magayat. Siyempre, mga gulay naman. Tapanos po siya mga idol para masarap ang sinigang natin. Para tayo dito, patabingi.
Hindi pa natanggal mabuti.
Ano, pagkatabi ano. Hindi ko tawin. Hindi pa tayo ng isang ano. Patay na naman, ang dahil ko na naman hugasan mga idol. Panigurado yan. Siyempre, pechay. sampung piso lang to mga idol.
Pechay, may ano pa.
Hmm, ito muna. Para masarap, para maraming gulay.
Hmm.
Parang ba? Ito mga idol, pechay naman.
Ba't iniwan pa?
Ay, oo nga pala. Sorry, sorry.
Yung mga idol, ito naman. Ito naman tayo.
Yan, dito daw pa, oh.
Ah, sige, lagay niyo ta.
Mm. Dito ni Papa mo, itong amoxicillin, ano.
Konti lang naman ilalagay natin, hindi naman ito lahat.
Amoxicillin pala naman ito, hindi para, hindi pala ito, ano. Oh, maglaro ka dito, ha. Mm. Yung gamot mo, sabihin mo kay Papa, painumin ka nito, ha?
Ano yan?
Amoxicillin, ha? Ito, huwag kang pupunta doon sa kalsada, ha?
Bago pa dito.
Oh, dito.
Yan, tama na po.
Dito mo ilagay, oh, dito, oh.
Dali mo to. Oh.
So,
Tumayo, ang galing naman ha.
Kainin eh. Hanggang dito lang oh.
hmm.
Dali, nasaan yung walis?
Putulan mo.
Tatanggalin ko muna to. Hindi na, sama na to.
Sama yan.
Oh, <laughs> dami. Mm. Mm.
Bakit mo haba-haba?
Mm. Huwag kang pupunta sa kalsada, ha? Dito ka lang.
Hindi na yan yung dulo dito. Huwag na to.
Oo.
Pupunta na ako sa amin, ha? Oh, ang laruan. Oh, alisin mo yung ano, payo.
Haba. Malunok mo yan.
Pero mag-ano, ha?
Ano yan?
Okay.
Isa pa.
Ito na po ang uh, gagawin namin mga idol. Si ano, yung sitaw tuloy eh. Kangkong, labanos, siyempre sibuyas at bawang at sili at kamatis. At siyempre dito mamaya ginisa naman. Hugasan pa namin yung pechay mga ka-idol. Sinaing muna niluluto ko. Sinaing muna niluluto ko mga ka-idol, sinaing. Ganyan po yung lulutuin ko mga ganyan. No? Ayusin ko yung pagluluto para matuwa yung mga kakain. Hugasan ko po yung pechay mga ka-idol. Oh. Kitang kita nyo naman kung paano hugasan. Napakaganda ng pechay mga ka-idol. Oh. Ay butas. Ay butas. Ito mga idol. Pagtiyagaan natin yan kahit butas, masarap din naman yan. Lalo pag naisama sa sinigang. Yari na naman ako sa asawa ko nito. Kakain na yan. Sasabihin, maraming pechay na naman ang kailangan. At At napakasarap talaga ng kangkong at labanos. Ayun ang gusto niya. At syempre may kamatis at sili din. Para super sarap talaga ng mga pagkain namin mamaya tanghali. Pong hugasan yung pechay, mga ka-idol, tapos na tapos na po. Ang huhugasan ko mga ka-idol, kangkong. Huhugasan na maayos para masarap-sarap ang lasa. Labanos sa paghuhugas para masarap din. Talong para masarap-sarap din po mga ka-idol. Talong sa sinigang para maraming gulay. Para healthy tayo mga ka-idol. Ayun o, pagmasdan nyo. Napaka super. Ginagayat po ng asawa ko yung talong.
Ano to? Yan?
Hindi pa. Tama na yun. Tama na yung talong. Hugasan ng talong. Yan o, napakasarap ng talong mga ka-idol. Lagay ka mantika. Lagay ka mantika. Yan, nilagyan ko po siya ng mantika mga ka-idol. At syempre, lagyan ko ng sibuyas pag kumulo.
Yes, sir. Yan mahaba yun.
Ito. Sibuyas muna.
Hmm. Magtira ka ng ano para sa talong.
Oh, wala na. Mamaya, lagyan na. Ang mga ka-idol, haluin ko ngayon siya. Luto tayo ng sinigang. Itong ano, kamatis lagay ko na rin. May bawang para masarap-sarap. Tapos, ito. Tapos lagyan natin itong kamatis mga ka-idol. Sili.
Hindi na, hindi na. Mamaya na. Dali lang ito, ano, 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 ano,
Yan. Okay na to. At syempre, lagay ko na itong baboy. Hindi kasi ako marunong magluto, nagpapaturo ko sa asawa ko eh. Yan, lagay ko na yung baboy mga ka-idol. Ang dami kong hugasan na naman ng pinggan mga ka-idol. Napakasarap po mga idol oh. Baboy. Yung niluluto namin na sinigang na baboy. At may mga rika-rikado na, naghihintay lang po na paputiin yung baboy. Para masarap po, para paglagay ng tubig, masarap, masarap. Super sarap. Yan po, lagyan ko po siya ng tubig. Kalahati lang daw.
Ito ako ito.
Ay, close natin. Para mailagay na po yung mga gulay mga ka-idol para masakto sarap. Ito lang po ipakita yung saklob ko mga ka-idol. Kasama rin sa video to, saklob mga idol. Ayan po yung mga saklob ko mga ka-idol. Mga collection ko po siya. Mga saklob. Palatas-tas muna tayo saglit. Lapit na siya kumulo mga ka-idol. Sinilip ko lang. Para mukhang masarap pa oh. Nagmamantika-mantika. Siyempre may mantika ako nilagay. At yung baboy nagmamantika-mantika. Napakasarap po. Puro laman pa. Ko muna yung mga ano para mas maganda. Yung sili at yung labanos. Ito po yung labanos mga ka-idol. Tatanggalin ko lang po sa ano. Siyempre pati talong. Siyempre pati itong okra isang piraso. Ako mga ka-idol oh. Labanos, sili, talong, okra. Siyempre may kangkong tayo. At hindi malilimutan ang pechay. Pinakapaborito ng asawa ko, pechay. Mga ka-idol, kung kumukulo na siya, hindi pa rin po mga ka-idol. Ulit mga ka-idol, hindi pa rin nakulo, ganun pa rin. Kumukulo na siya. Ayun, okay na, kumukulo na mga ka-idol. At syempre, ilalagay ko na tong labanos. Labanos muna tayo mga ka-idol. Labanos at syempre, talong. Mga idol, talong. Talong. At syempre ay okra. Maghihintay ulit na isang kulo pa mga ka-idol. Tatakban ko ulit para mag ano. Lalagay ko na tong kangkong mga ka-idol. Kangkong lagay na sa sinigang. Ako. Siyempre, sili din lagay natin. At siyempre, lagyan natin ng halo.
Yun, nilagay ko na. Hintay ulit natin kumulo para may lagay na yung pechay. Siyempre, tatakpan ko po para po siya kumulo. Mga ka-idol, ito po. Yan, tinatakpan ko na. Kumulo na mga idol, ilalagay ko na itong pechay. Napakarami pechay oh, mga idol. Pechay, lalagay ko na po. At hintayin din kong kumulo. Ilulubog ko rin po siya. Wow, sarap nito mga ka-idol. Sensya na po sa pag... Yan, hintay na po makulo mga ka-idol. Malapit na siya maluto. Sa pangkulo. Palambutin ang gulay para masarap. Yan po mga ka-idol. O, tatakpan ko na, hintay ko pa siya kumulo. Mga isang dalawang kulo pa para masarap-sarap mga ka-idol. Mga idol, tapos na po magluto. Okay na po siya. Mga ka-idol, okay na po. Naluto na po ang sinigang namin at mga... Hanggang dito na po. Maraming maraming po salamat sa lahat po nanonood mga idol. Ginisang, eh, sinigang na baboy. Ang daming lahok na gulay mga ka-idol. Maraming maraming po salamat. Huwag niyo kakalimutan mag-subscribe and like, like and share. Maraming maraming po salamat sa lahat po nanonood. Thank you for watching po. Salamat po. Thanks po. Bye-bye. Ingat. God bless.